Thank you ah. Kung sumasok ko sa
Ayan, dog walk muna tayo mga tol. Ayan. Yan, sabayan mo siya doon sa harap. Let's go, let's go. Hey.
Doon na mami. Uy, doon.
Let's go.
Ito park ko doon. Doon ko doon eh. Para hindi ka makita.
Ah, harap ka. Ah. Ah, baka mo. Ayun. Wala ka dun. Oh, may kotse ah. Gilid lang.
Ito na ang problema yun.
Sige, go. Sige, go lang.
Bitch. Oh, pagod na. Ano ba yan? <laughs> Chismosa.
Sige. May nag-aaway.
Gusto na makita.
May nag-aaway mga sir. Yan, dito tayo sa Rosewood Drive. Dire-diretso lang tayo. Ayun na, bumaba. Ah, sige, boxing. Ayan na, bumaba na. O ngayon, sabi mo, bumaba eh. Ah, dahan-dahan na, may kotse ah. Oh. Go. Ano, napagod na? Oh, wag mo panik sa tubig. Sige, go lang. Medyo tanghali na, no, mainit. Siguro balik na tayo. Kailangan, oh, liga, ikot na tayo. Ano, napagod ka na, Pichi?
Napagod.
Teka lang ha, paglagpas ng ano, ng mga sasakyan. Oh, nagpahinga muna yung ano natin.
Yung mata mo.
Nainitan yung matanda.
Ano, punta ulit tayo sa may meron drama.
Ha?
Ayan, no?
Ang drama ng mga Karens.
Ay! Uy! Uy! Ano ba? Ano ba nakita mo?
Huli ka na. Teka lang.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ay, may meron kotse ito.
Huli ka, tara. May tricycle ah. Dito. Sige, dun. Diretso. Go. Huwag mo sa patakbuhin. Go, go, go. Yan. So, pabalik muna tayo. May mainit eh. Hiningal. Huwag sa basa, huwag sa basa. I-clear mo yung tali. Yan, isa pa. O, go. So, teka, napagod, napagod.
Hindi mo naman.
Pet mo siya, kausapin mo.
Ikaw.
Ano, napagod?
Ay, napagod ka?
Ano, hindi ka na kasi lumalabas eh. Napagod, mga sir.
Kaka, ano nga eh.
Halika na, go. Go, go.
Ay, nako.
Go, napagod.
Patay tayo dyan. Buti pa dito tayo.
Halika na, go. Yan.
Ano?
Go. Yan.
Ano, pagod ka na? Ano naman yung ano?
Sige, go, go.
Uy! Tawa.
Dito ka sa ambulansya.
Hindi nyo man lang tinignan yung kabaitan nyo, pinapasok kayo sa bahay.
Yan, dyan siya. Dyan. Huwag mo siya yan sa grass, ha. Ayan, pabalik tayo ng ano, drive, ha. Pabalik tayo. Sige, sige, sige.
Dito, dito ka lang.
Huwag sa sidewalk, diretso lang. Yan. Tin, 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 tin. Sige, diretso. Pinawisan na si Kyle. <laughs>
Patok pa lang.
Ah? Isang putok na lang.
Napadapa mo pa ako.
<laughs> Huwag sa tubig, ha. Sige, diretso lang. Kailangan madiretso natin hanggang doon sa ano.
Papahinga.
Oh, doon na siya sa bahay magpahinga.
Nasa bahay pahinga.
<laughs> Yan, kausapin mo.
Oo. Mamaya, inom tayo ng soft drink, sabihin mo sa kanya. Kakain tayo ng french fries.
Ay, ba't ka uminto?
Pagod. Ayan o, napagod siya mga boss.
So, ilang,
Mga sir. Ayan.
ilang puno na lang? One, two, three, four, five, six.
Ah, malapit na, isang poste na lang, mga dalawang poste. O, ka na, go. Go.
Go, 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 go.
Go, move. Move, malapit na tayo. So, tanghali na rin, oh, mainit na, kaya... Oh, tsag mo rito. Para hindi mainit. Yan, oh.
Ay!
Oh, shit, shit.
Shit!
Ah, napagod, ano? Napagod, boss. Halika na, go.
Go, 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 go na!
Ka na, G. Ah.
Wala nang gana.
Go. Huwag mo siya sa tubig, huwag sa tubig. Yung dire-diretso na, le, ah. Yan, ganyan mo lang.
Go, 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 go,
Iikot mo pa na isa yung kamay mo. Yan, ganyan. Go, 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 go. Alam mo, malapit na tayo. Kwento mo kasi.
tayo.
Ah. Tinin, tinin, tinin. Pwede ba natin ito i-edit, eh? Tin, tinin, tinin. Tin, tinin, tinin. Kanan. Ano tayo mo ni? Ah, may sasakyan, ha? Ah, diretso. Diretso. Go. So, ayun na, home stretch na. Huwag kang tumakbo. Ayun na, nakita yung pusa. Ayan na. Gumana na naman yung pre, pre-drive. Nakita ng ano, ng... Lapit na, konti na lang, konti na lang. Hindi, diretso ulit. O, siya na lang poste. <laughs> O, inupo muna. Upo muna. Pangilang pahinga na yan. Pang lima?
Oo.
O, tas mamaya, inom ng tubig. O, di ka na. Go. Ah, move. Kaya napapalaan mo. O, diretso, sige. Move. Kunti na lang. Mga tatlong hakbang na lang, sabihin mo. <laughs> Kailangan lang, oh. Abuhat mo na. Okay, oh, bye-bye ka na dito. Bye-bye.